Husay at talino. Ganyan ang ipinamalas ng mga estudyante mula sa iba't ibang pampublikong paaralan ng San Manuel Tarlac sa ginanap na Municipal Schools Press Conference nito lang ikalabing isa hanggang ikalabing dalawa ng Nobyembre sa kasalukuyang taon. Hindi matatawaran ang sigasig at pagkakaisa ng mga kalahok, lalo na ng mga journalist ng San Manuel National High School na patuloy na ipinapakita ang husay, talento at dedikasyon sa tamang paghahatid ng impormasyon. Sa tulong ng kanilang mga tagapayo, mas lalo silang hinuhubog hindi lang sa teknikal na kasanayan, kundi pati na rin sa disiplina, teamwork at katapatan sa katotohanan. Kasama ko ngayon ang isang mag-aaral mula sa San Manuel National High School.
Ah, magandang umaga po. I am Mark Anthony Tecson Duldulao. Ako po ay grade eight student from San Manuel National High School.
Ah, Mark, kamusta naman ang iyong unang araw ng Municipal Schools Press Conference, lalo na't first time na nag-host ang San Manuel National High School?
Ah, my experience po, dahil first time din po ng San Manuel National High School na mag-host, ah, syempre mas naging komportable po yung mga estudyante ng San Manuel National High School na ma-showcase po yung mga abilities namin and para po mapakita yung unity po. And napakalaking tulong din po nito para mas maging komportable po yung mga journalist. Kaya napakagandang experience po nito, lalo, lalo na ah, San Manuel National High School po. National High School po ang nag-host ng Municipal School Press Conference po.
Ayan, thank you. Sa bawat pindot ng keyboard at bawat salitang binibigkas, dala nila ang iisang sigaw ng puso. Laban S M N H S! Para sa karangalan, para sa katotohanan.